Dear GV, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ann. Nakatira ako sa lugar ng Pangasinan at nasa 30 years old na ngayon. Ako po ay may nakilalang isang lalaki na nagngangalang Pedro. Nakilala ko siya sa pinakikinggan kong radyo. Doon ko po nakuha ang number niya hanggang sa nagiging ka-textmate ko po. Nagpakilala po siya sa pangalang Pedro. Siya po ay nasa 17 years old pa lang dati at nagwo-work sa isang hotel bilang waiter. Hanggang gusto na daw niya akong ligawan, GV. Pinakita naman niya sa akin na mabait naman siya at walang bisyo at mapagmahal naman. Ako po ay nag-aaral ng high school noon at nasa fourth year na. Tumagal ang panliligaw niya sa akin at sinagot ko siya after a year. Pagkatapos, dinala niya ako sa bahay nila at pinakilala sa mga kapatid, magulang at pinsan niya. Maganda naman ang ipinakita nila sa akin, GV. Marespeto at mabait silang lahat. After 2 days, dinala ko din siya sa bahay namin. Pinakilala ko din siya sa magulang ko, mga kapatid at pinsan ko. Kinausap siya ng aking magulang kung alam ba niya na nag-aaral pa po ako sa high school. Dahil daw bata pa ako at nasa 17 years old pa lamang. Sabi po naman ni Pedro, "Opo tita, tito, alam ko po nag-aaral pa po siya. Di ko naman po siya lulukuhin. At tutulungan ko siyang makapagtapos ng pag-aaral niya." Ang sagot naman ni Mama, "Mabuti naman kung ganon. Para makapagtapos daw ako sa pag-aaral ko sa high school." Lumipas pa ang ilang buwan, may naganap na birthday sa ka-workmate ni Pedro, Tita GV. Nag-invite yung ka-workmate niya sa akin. Tapos sinabi din ni Pedro kung gusto ko daw ba sumama sa kanya, maki-birthday sa ka-workmate niya.
Ako naman po ay sumama dahil nahulog na ang tiwala ko sa kanya, GV. Sinabi ko naman kay Pedro na ipaalam mo muna ako sa magulang ko para di ako hanapin at magabihan. Hanggang pumunta sa bahay namin si Pedro at pinaalam niya sabay sundo sa akin, GV. Ang pagpaalam niya sa magulang ko, "Tita, Tito, pwede ko ba ipaalam sa inyo si Ann? Inimbitahan po kasi akong pumunta kami sa birthday ng ka-workmate ko. Pag uuwi naman siya, ay ihatid ko rin." Ang sagot po ni mama ko, "O sige Pedro ha, basta ingatan mo si Ann. Ititiwala ko siya sa'yo kasi nakipag-usap kang tao sa akin." Sabi ni Pedro, "Opo tita, huwag po kayong mag-alala. Ako po ang kasama ng anak niyo." Sagot naman ni Mama, "O sige Pedro ha, basta uwi kayo ng maaga." Sagot naman ni Pedro, "Opo tita." Ako po naman dali-dali na umalis at pumunta ng banyo at naligo. Nagbihis ako, tapos hanggang sa nagpaalam din kami kay Mama. Sabi ko, <clears throat> "Ma, alis na kami ha." Sabi naman ni Mama, "Uwi ka ng maaga at may pasok ka pa bukas." Sabi ko naman, "Opo ma." Hatid naman ako ni Pedro dito sa bahay. "Sige ma ha, alis na kami. Ingat kayo anak," sagot ni Mama. Hanggang sa umalis na kami at nakarating kami sa birthday party ng ka-workmate ni Pedro, GV. Pinaupo at pinakain kami ng masasarap na mga pagkain. Noong natapos na kaming kumain, nagtaka ako dahil inilabas ng ka-workmate ni Pedro isang litrong Alfonso na alak. Tinanong ko si Pedro, sabi ko, "Pedro, bakit andyan yang Alfonso sa mesa natin?" Ang sagot naman ni Pedro sa akin, "Iinom lang tayo ng konti." Sabi ko naman, "Hindi po ako umiinom." At sabi naman niya sa akin, "Sige na, konti lang naman eh." Yun na nga, GV. Pagpipilit niya sa akin at ng mga kaibigan niya. Wala na din akong nagawa, kundi uminom na din ako. At ilang minuto lang, naubos na yung isang litro ng Alfonso.
After nun, isa na namang alak ang inilabas ng kaibigan niya. Hanggang sa nakalahati na naman namin yung alak. Sabi ko kay Pedro, <clears throat> "Pedro, gusto ko nang umuwi." 11:30 p.m. na pala yun, GV. At baka sabi ko, hinihintay na din ako ng magulang ko. Sagot naman niya, "Ubusin lang natin to, last na ito." Pagkaubos namin ng alak, ay dali-dali kaming nagpaalam sa kanyang kaibigan at sa ka-workmate niya. Dali-dali kami agad umalis at sumakay kami sa motor niya. Akala ko naman, GV, na uuwi na kami. Yun pala, dinala niya ako sa hotel. At ang sabi ko naman, "Oy Pedro, bakit andito tayo?" Sabi niya naman, "Magpahinga muna tayo dito, Ann. Dahil parehas tayong nakainom. Para hindi naman tayo mahalata ng magulang mo. Lasing ako at lasing ka din." Nagtaka ako bakit ganon, GV. <clears throat> Di ko na alam ang mga sumunod na nangyari sa amin, GV. Nakuha ni Pedro ang pagkababae ko sa gabing iyon. Pilit akong nagpupumiglas sa mga panahong iyon. Ngunit wala po akong lakas dahil na rin sa kalasingan ko. Nakatulog kaming pareho at nang magising ako ay 4 a.m. na ng umaga. Ako'y umiyak at natatakot. First time ko kasi. Baka pagalitan ako ng todo ng aking mga magulang. Iyak na iyak ako habang inaaway ko siya, GV. Sabi ko, "Bakit ginawa mo yun sa akin, Pedro? Walang hiya ka! Samantalahan mo yung kahinaan ko!" Hindi makaimik si Pedro, GV. No? Tahimik lang siya. Ngunit pagdating, sabi ko, "Ihatid mo na ako sa bahay, please." Nagbihis kaming dalawa at hinihatid niya ako sa bahay namin. Pagdating namin sa bahay, nagtaka si Mama bakit ganong oras na kami nakauwi. Ang dahilan ko?
"Mama, sorry, nag-overnight pala kami sa Baguio. Kasi doon ginanap ang birthday ng ka-workmate niya." Sagot naman ni Mama, "Sus, ang layo pala. Kung alam ko lang, hindi na kita pinayagan. Kasi may pasok ka pa naman, oh. O ano ngayon, absent ka?" Sagot ng mama ko. Ako naman gumagawa ng dahilan. Nakapagsinungaling ako tuloy sa magulang ko. Hanggang sa maniwala naman po sila. <clears throat> Pagkatapos noon ay umuwi na si Pedro, GV. Pumasok ako sa loob ng kwarto at hindi pa rin maalis-alis sa isip ko ang nangyari sa aming dalawa sa loob ng hotel. Inaway ko siya ng todo sa text at sobrang nagsisisi ako sa nangyari. Pero wala na po akong magagawa. Nakuha na ni Pedro ang pagkababae ko. Hanggang sa nakatulog ako sa sakit ng ulo at katawan ko, GV. Sumama pakiramdam ko dahil sa alak na nainom namin at sa nangyari sa aming dalawa. Sa hindi inaasahang pagkakataon, noong ako'y nakatulog, ay dali-daling pumasok ang aking ina at kinuha niya ang cellphone ko at binasa lahat-lahat ng conversation namin ni Pedro. Nakalimutan ko palang i-lock ang kwarto dahil sa masama ang pakiramdam ko that time. Doon lumabas ang lahat ng sekreto namin ni Pedro, GV, na may nangyari sa amin. Nabasa lahat yun ni Mama. Hinintay ako ni Mamang gumising at nung nagising ako, pumasok ulit si Mama sa kwarto. Sabay lock niya ng pinto. Kami lang dalawa sa kwarto, GV. Ako ay nagtaka bakit umiyak agad ang mama ko. Hanggang sa sinabi niya lahat. Nabasa sa cellphone ko, sabay iyak din ako. Malaki ang pagsisisi ng magulang ko bakit pinayagan niya pang umalis ako sa gabing iyon. Nagtiwala daw siya kay Pedro. Bakit daw yun ang nangyari? Ang sagot ko, "Sorry, Mama. Sorry sa nagawa ko. Hindi ko po inaasahang magagawa ni Pedro sa akin yun." Malaki talaga ang pagsisisi ko, GV, sa nangyari. Sagot ng mama ko, E paano kung mabuntis ka? Ano na lang ang sasabihin ng makamag-anak natin? Ayaw ko nang ikasal kang buntis ka, ha? Nakakahiya sa ibang tao. Kaya magdesisyon ka ngayon. Kausapin ko din, kausapin, ah, sorry. Kausapin ko din si papa mo. At kung mahal ka ng lalaking yon, papakasalan ka niya sa madaling panahon. Ayaw ko na mangyari sa iyo na mabuntis ka at ikakasal. Kung mahal ka ng lalaking yon, papuntahin mo siya dito sa bahay at mamanhikan sila. Ako na ang magdesisyon. Yan ang sagot ng mama ko. Ako naman, GV, ay umiyak at tinawagan ko kaagad si Pedro. After 2 days, dinala niya na ang magulang niya sa bahay namin. At nag-usap-usap na sila ng mga magulang ko. Hanggang napag-usapan naman nila ang kasal naming dalawa. Kaya sa madaling salita, ikinasal kami agad noong January 2. Pagkatapos nalaman ko na hindi naman pala ako buntis, GV. Natakot ako sa pangyayari kasi first time ko lang noon. Hanggang nagsama kami ng 3 years. At sa kasamaang palad, naghiwalay din naman kami dahil sa nahuli ko si Pedro na nambababae. Hindi lang isa, GV, dalawa, ngunit tatlo pa. Sa loob ng 2 years, never akong makahawak ng phone niya. Ang masakit sa akin, kaibigan ko pa ang GF niya. Ang sabi niya sa kaibigan ko, hiwalay na daw kami. Hanggang sa pinapili ko siya, GV, kung mahal pa niya ako o ang bago niya. Sagot niya sa akin, "Sorry, Ann, putulin na lang natin ang kung anong meron tayo ngayon." Umiyak ako sa harapan niya, GV, at nagmakaawa. Ginawa ko ang lahat para maisalba ang aming pagsasamang dalawa. Ngunit hindi ko na kinaya ang pangyayari. Ako ay uminom ng uminom ng alak. Lasing ako palagi, GV. Ang sabi ko sa sarili ko at ng mga kaibigan ko, "Makakaya mo din yan, Ann, dahil bata pa daw ako at wala din naman kaming anak." Patuloy pa din ang sakit na nararamdaman ko. Di ko agad makamove on. At hindi ko rin makalimutan ang ginawa ni Pedro sa akin. Ang last na sinabi ko po ay kay Pedro, Okay, magpakasaya ka sa ginawa mo. Pero huwag kang magkamali. Baka ikaw ay hahabol sa akin balang araw. Matagal din bago ako maka-move on, GV. Sumama ko sa Texters Clan na GC. Hanggang may nakilala ako na si Rad. Sa totoo lang, GV, ayaw ko pa ulit mag-asawa. Hanggang paligaw-ligaw lang para makamove on ako totally. Nanligaw si Rad sa akin at si Jack. Wow! Dalawa. Hinayaan ko na madami manligaw sa akin para ako'y makamove on dahil masakit sa akin ang ginawa ni Pedro. Hanggang sa tumagal ng isang taon si Rad. At siya na lang ang nakatiis sa panliligaw sa akin. Tas si Jack umiwas na dahil nalaman niya na si Rad ang lagi kong pinapansin. Si Jack daw ay binabalewala ko ang damdamin niya. Tapos si Rad naman, sa totoo lang, sinabi ko sa sarili ko na ayaw ko siyang maging asawa. Dahilan ng nasa kanya lahat ang bisyo, GV. Masigarilyo, mainom, at siga pa sa kanilang barangay. Walang stable na trabaho. Ayaw ng mga family ng pamilya ko sa kanya. Baka daw mapagtawanan ako ni Pedro pag siya ang magiging asawa ko. Dahil sa kanyang pagkatao at ang ipinalit ko sa kanya. Kaya ang sinabi ko, di po naman ako seryoso kay Rad. Panakip butas ko lang para makalimutan ko si Pedro sa pangyayari sa amin. Tapos nag-enjoy pa ako ng 1 year, GV, para di ko na maisip ng tuluyan si Pedro. Siya kasi ang una kong minahal at una kong naging kasintahan. Ngunit hanga ako kay Rad dahil siya talaga ang nagtiyaga at nagpursige sa panliligaw sa akin. Ipinaglalaban talaga yung panaramdaman niya sa akin para makuha lang ang matamis kong oo, GV. Lumipas pa ang 2 taon na panliligaw. Sinagot ko siya, GV, hanggang sa nagsama kaming dalawa. Di ko akalain na mababago ko ang pag-uugali ni Rad. Hindi na siya yung taong siga sa lugar namin. Bumait siya, GV, at unti-unti niyang iniwan ang mga bisyo niya. Ang daming nagtaka.
Yung friends ko, yung mga kamag-anak ko, kung paano ko raw ba nabago ang pag-uugali ni Rad. 8 years na kaming nagsama ngayon at hindi ako binigo ni Rad, GV. Hindi niya ako sinasaktan, ngunit hindi pa kami nabibiyayaan ng anak ng Panginoon. Sa kabila ng lahat, hindi pa rin sumusuko si Rad na mahalin ako. At nung nabalitaan po ng una kong asawa na si Pedro, na nakita niyang gumanda ang buhay ko kay Rad, siya po ay tumatawag, nagcha-chat at humingi ng tawad sa akin, GV. Pinatawad ko naman siya dahil ako'y totally naka-move on na at masaya na ako sa piling ni Rad. Minsan, humingi siya ng tulong sa akin para umutang ng pera. Wow! Kapal naman ang mukha ni Pedro. Kaya pinautang ko din naman siya, GV. Hanggang sa naging kaibigan na lamang ang turing ko sa kanya. Alam naman po ni Rad, sport naman siya dahil alam po ni Rad na siya lang talaga ang nasa puso ko. At hinding-hindi na si Pedro. Sorry na lang siya at maglalaway siya sa akin ngayon. Ha ha ha. Patuloy pa ang aming pagmamahalan ni Rad, GV. At masasabi kong swerte ako sa kanya dahil sobrang mahal niya ako. Hanggang dito na lang ang kwento ko. Sana ay may natutunan po kayo sa pangyayari sa buhay ko. Ang nagsulat, Ann ng taga Pangasinan.